Kamusta kayo mga Federations of Light, Light Workers, Light Warriors, Truth Seekers and Star Seeds? Sending all positive energies, welcome to M Y Channel. Anak, mag-aral ka ng mabuti para makahanap ka magandang trabaho. Yung anak, nag-aral na ako ma, pero tindero muna ko ng burger machine, delivery boy sa water station. O kaya naman, wholesale agent muna ko ng Aling Puring sa Puregold, hanggang sa maging real estate agent na ko sa bentahan ng bahay at lupa. Dining waiter sa restaurant. Dishwasher sa three-star hotel. Tapos magiging inventory clerk na sa mall, bentahan ng mga gadgets at cellphone bago ako makarating ma. Magandang trabaho as public servant pero hindi pala ito trabaho, kundi profession. Maraming kumpanya demand at in-demand na trabaho. Kaya marami din ang mga tao naghahanap ng trabaho para makatulong sa pamilya nila, dahil marami sa Pinoy gusto ang magtrabaho sa hangarin na mataas ang expected income matatanggap nila, o yung iba naman makasurvive ang buong pamilya nila sa araw-araw at ang iba naman dahil siya na lang inaasahan sa kanila kaya kailangan niya magtrabaho. Pero saan ba pinagsimulan ng trabaho at ano ang mga unang trabaho noon? Noong unang civilization, according to data research sa tulong ng mga nag-aaral ng mga antropologo at mga historian. Ang layunin ng mga antropologo ay upang maunawaan ang pagkakaiba-iba at pagiging komplikado ng mga kultura ng tao sa iba't ibang panahon at mga lokasyon ng heograpiya. Sinisiyasat nila kung paano nakaayos ang mga lipunan, kung paano nakikipag-ugnayan ang mga tao sa kanilang kapaligiran, at kung paano sila lumilikha at nagpapadala ng kaalaman sa kultura. Pinag-aaralan din ng mga antropologo ang mga proseso ng pagbabago at pagbagay ng kultura. Sinusuri kung paano umuunlad ang mga lipunan sa paglipas ng panahon at kung paano sila tumugon sa iba't ibang panloob at panlabas na mga salik. Ang historian naman upang malaman ang mga buhay, kultura, kaugalian at paniniwala noong sinaunang panahon. Panahon ng Ancient Mesopotamia kung saan ngayon ito ay tinawag ng modern-day Iraq, Jordan, Syria, Israel, Palestine, Southwestern Turkey at Western Iran. Between ten thousand to fifteen thousand years ago ang mga taong unang nagtayo ng mga istruktura tulad ng kubo, bahay, mga daanan ay tinatawag na builders sa panahon ngayon. Wala pang pinapasahod noon, kundi palitan lang ng kagamitan, kundi barter system pa lang.
Ngayon, yung mga trabahador na sinasahuran ng mga malalaking kumpanya para sa proyekto ginagawa nila tulad ng kalsada, mga kondo, gusali, Skyway, National Road, real estate developers, at iba pa. At sa mga unang farmers na ngayon meron pa rin sa kasalukuyan dahil kailangan pa rin ng agrikultura ng tao, malaki impact nito sa araw-araw na pamumuhay, pero ang mga big investors o mga middleman tulad ng mga factory at distributor ginamit ang mga lupain ng mga ancestors kasi sinakop ng dayuhan since natalo sa digmaan during World War Two kaya naipagbail at sinamsam, halos wala ng ari-arian ang mga ninuno natin ang mga lupain at likas na yaman para pagkakitaan sa kamay ng mga dayuhan mananakop. Hanggang mapasa ito sa salinlahi, at ito na nga yung kasalukuyang dala-dala ng maraming Pinoy sa atin. Naging alipin ng sarili nating bansa. Originated about twelve thousand to thirteen thousand years ago. Musician ay isang propesyon noon na ngayon isa siya iko-considered as high-paying salary sa music industry. About fifty thousand years ago na na-retrieve sa Germany. Ang mga artist naman, isa ring propesyon at hindi rin trabaho maituturing. Originated ito noong sixty thousand years ago na natagpuan sa loob ng kuweba sa lugar ng Spain. Na ngayon in demand ang mga artist dahil sa mga angking husay nila ng kanilang mga obra. Isa rin ito sa high expecting salary ngayon. Pero ilan lang ang pinapalad dito, yung karamihan hindi nagbabayad sa mga obra ginagawa nila, kaya hindi na nagpatuloy at nagtrabaho na lang. Storyteller, o tinatawag na writer or author ngayon, walang tiyak kung saan nagsimula ang pinagmulan ng lingwahe ng sinaunang tao dahil walang data na nakuha sa sobrang tagal nga at maaaring nabura na sa kasaysayan. Marami din kasi nawasak at nawala na kaya hindi na kayang i-retrieve o i-recover pa dahil sa sobrang tagal na nga ng panahon na nalagi ang planeta, mga nilalang na naninirahan dito sa mundo. Ang writer, author o publisher ngayon ay kumikita rin ng mataas na salary noong pagpasok ng Renaissance period kung saan ang nilalaman nito ay art, science, literature, at mga ideology, lalo na pumasok pa ang Industrial Revolution. Ito ay propesyon at hindi matuturing na trabaho dahil walang nagpapasahod sa kanila, kundi yung nilalabas nilang ideology sa isip nila ayon nagpapasahod at tinatangkilik ng tao makakabasa. Ilan lamang ito sa mga trabaho noong unang panahon pero hindi ito talaga trabaho noon, kundi isang propesyon, naging trabaho lang dahil nag-iba ang konsepto, dahil nag-concentrate sa pera o tinatawag na capitalism. Kung saan yung mga may-ari ng mga malalaking kumpanya ay kumikita ng maraming pera at mag-produce ng maraming manggagawa para sa sariling interes at hindi mismo ang manggagawa ang tinulungan kundi yung may-ari ng kumpanya ang higit na natulungan. Point of view ng mayayaman, magtrabaho ka lang hanggang sa maghirap ka, kaya nagkaroon ng agwat ng mahirap at mayaman dahil sa diskriminasyon noong nagsimula pumasok ang Industrial Revolution o gumawa ng mga maraming makina at mag-focus lang sa kita gawin kang mangmang na manggagawa at walang sariling ari-arian kasi binenta na ng mga sumakop.
Pinamunuan yun ni Adam Smith, isang aristocrat, political economist, ang ideolohiyang mag-focus sa industriya ng makinarya at maghirap ang mga manggagawa. Isa lang si Adam Smith sa mayayamang tao na maimpluwensya, na walang ginawa kundi pamunuan at gawing alipinin ang mga mamamayan ang totoo. Hindi nag-benefit ang mamamayan, kundi nag-benefit ang mga taong may kapangyarihan, at yun ang mga mayayamang tao. Na akala ng maraming tao na ang trabaho dun asenso, which is mali. Ginawa ang trabaho para hindi mo malaman ang buong potensyal at buong katotohanan na bawat individual may kakayahan mamuno sa sarili nilang mga buhay. Hindi yung gawin kang mangmang ng mga mayayamang maimpluwensya, dahil ayon ang inimprinta sa utak ng tao ang sumunod at walang ari-arian, walang sariling karapatan sa sariling lupa at mamatay kang mahirap dahil ayon ipinortray sa tao. Kaya hindi totoo sa trabaho yumayaman, kundi pahirapan ka lang talaga nila, bago mo marating yung gusto mo marating sang katutak-tutak na pagtitiis na malaking ilusyon sa mundo ang trabaho, kundi diskriminasyon lang talaga. Sabi nga ni John D. Rockefeller, "I don't want a nation of thinkers. I want a nation of workers." Sa madaling salita, ayaw ka nila mag-isip, papatayin ka nila sa pagtatrabaho. Walang yumaman sa pagtatrabaho, pinahirapan meron at yun ang pinoproject sa tao maging alipin sa sariling buhay. At indoktrinasyong itinanim sa tao kaya napasa sa mga salinlahi, at naging sakit na ng tao ang ganong kasanayan.